Sa kuhang ito ng exorcist team, isang babae ang sinasaniban umano ng masamang espiritu. Base sa kwento ng mga nakasaksi sa eksorsismo, dati raw miyembro ng isang kulto ang babaeng ito na ayaw munang pangalanan ng simbahang Katoliko. Nakipagkasundo umano ang babae sa demonyo upang magkaroon ng kakaibang kapangyarihan. Kaya noong tumiwalag sa kulto ang babae, siningil na ito ng demonyo. Sa proseso ng eksorsismo, ang lahat ng mga bagay na ginagamit ng mga exorcist ay sumisimbolo sa kapangyarihan ng Diyos.
Na, sige, dito na natin gaganapin yung eksorsismo. Ang pare sa araw na yon ay as much as possible nag-aayuno. Magkukumpisal siya, yung pare mismo. Tapos, uh, mag-aalay siya ng misa para doon sa taong kanyang uh, tutulungan. Gag- ang, ang ginagamit lang talaga namin ay we have this book na tinatawag na The Roman Ritual. Yun ang uh, binabasa lang namin talaga yung nakalagay sa aklat.
Unang ibinabalabal ang dulo ng stola sa sinapian.
Yung stola ay uh, palatandaan ng kapangyarihan ng pari, ang kapangyarihan na binibigay sa kanya ng simbahan at ni Jesus.
Ecce crucem Domini fugite partes adversae, vicit Leo de tribu Iuda radix David.
Isa sa importanteng bahagi ng ritual ay ang pagsasaboy ng holy water.
The water is first exorcised and then it is blessed so that it can be an, an instrument, an effective instrument of for driving out demons.
At ang paggamit ng exorcism crucifix o mas kilala sa tawag na Cross of Saint Benedict.
The cross is important sa exorcism kasi sa pamagitan ng kamatayan ni Jesus, nalupig niya talaga ang kapangyarihan ng kasalanan, kasamaan.
Vicit Leo de tribu Iuda radix David. Dominus vobiscum.
Bakit Latin? Well, unang-una sa lahat, that is the well, official language of the church. Pangalawa, there is value in Latin kasi uh, ito yung lengguwahe hindi naiintindihan nung possessed, pero naiintindihan ng demonyo.
Ang lahat ng elementong ito ay sinusuportahan ng mga dasal at litanya ng paulit-ulit nilang bibigkasin sa buong ritual.
Mayroon siyang tatlong panalangin na magkakasunod. At doon mismo lumalabas ang, doon mismo nagkakaroon ng mga manifestations, panlalaban, nung sasapian.
Justitiae declinator malorum radix comes vitiorum seductor hominum eradicaret et tubare ab hoc plasmate Dei.
Ngunit isa sa importanteng gamit sa ritual ay ang tinatawag na Relics of the Cross o Relics of Saints. Pwede itong maging kapirasong buhok o maliit na buto ng santo.
Ipse tibi imperat virte des vitae oculorum in interiorice demer.
Ang uh, relics uh, ng mga santo, ano siya, they're the physical presence, the remains of saints, ah, ang mga saints, ang mga santo natin, silang intercessors, pag, paghingi ng tulong ng lahat ng mga banal sa langit. Okay? The highest relic is always the relic of the cross, yung, yung kahoy mismo ng pinagpakuan ng ating Panginoong Jesus.
Ang buod ng ritual ayon sa mga exorcist ay para ipaalala sa demonyo na mas nangingibabaw at mas makapangyarihan pa rin ang Diyos sa kanila. Taong nineteen ninety-nine, nirebisa ang ilang bahagi ng eksorsismo sa Roman Ritual sixteen fourteen. Ang reforma ay sinimula ng Vatican Two. Layunin nito na iakma ang eksorsismo sa diwa ng makabagong panahon. Ngunit para kina Father Syquia at Father Cerrudo, mas matapang pa rin ang Roman Ritual sixteen fourteen, kaya ito pa rin ang kanilang ginagamit. Ito rin ang opinyon ni Father Gabriel Amorth, ang exorcist ng Rome. Bukod sa patnubay ng libro, napakahalaga rin ang presensya ng doktor at abogado habang isinasagawa ang eksorsismo.
First, physically, dapat nakikita mo na kaya niya. Physically, hindi siya mahihimatay, wala siyang heart problem, naatakihin siya.
Tinitingnan ng doktor kung kaya pa nung pasyente. Kung hindi na kaya, pinahihinto. The lawyer, ang role niya doon ay to see to it that whatever transpires, uh, walang legal liabilities.
Idinodokumento ng mga exorcist ang bawat kaso, pero sadyang hindi pa raw nila pwedeng ipakita ang video ng mga ito dahil nais nilang protektahan ang katauhan ng sinapian.
Pag nakabukas yung mata, nalilisik talaga. No? Usually the face is, uh, makikita mo kasi iba yung tingin eh. You know that you're looking into not the soul of, hindi yung kaluluwa ng tao eh, kundi kaluluwa ng ibang, an, an evil spirit eh.
Ayon sa mga exorcist, totoo ang mga napapanood natin sa pelikula. Iba't ibang klase ng pagpapahirap ang ginagawa ng demonyo sa katawan ng sinapiang tao.
Right before your eyes. Eh. Biglang makikita mo, dumudugo, unti-unti, nagkakaroon ng scratches na dito, tapos dumudugo na. Or nagkakaroon ng six six six, or inverted cross, or pasa-pasa lumalabas. Parang binubugbog siya ng invisible uh, uh, fists.
Talagang sinasakal sila, no? Minsan eh, uh, tinutuhog sa likod. Uh, nang sasabihin ng kasama ko, uh, Father, tinutuhog siya sa likod. Then I ask the person, saan ka tinitira ngayon? Father, sa likod, may parang may kutsilyo na gina, pinapasok sa likod. So we verify it also with the person. Mm-hmm. So but more sensitive companions, they're the one, they're the ones who see the spirits mm-hmm. attacking. And even the possessed.
Damien!
May mga cases talagang umiikot yung ulo three hundred sixty degrees. Ah, may mga levitations pa. They go up, uh, uh, ano ba to, uh, ilang feet eh, on the air.
By the judge of the living and the dead, to depart from the servant of God.
Nagle-levitate na nakikita mo talagang umaangat pero pinipigilan ng mga kasama. Pero alam mo umaangat, nakikita mo umaangat.
May case nga kami yung talagang bumalik. Yung imagine mo na nakatayo, bumuluktot talaga yung katawan, no? The head. Oh, talagang bend until almost touching the feet na. Talagang ganyan.
Matagal ring nanahimik tungkol sa eksorsismo ang Simbahang Katoliko. Pero ngayon, naniniwala na rin silang kailangan ng makipagsabayan sa panahon.
We have a lot of New Age influences. And New Age is really sim- is simply a revival of paganism. Most of our cases actually are involving occult practices, na possessions coming from occult practices. Playing Ouija boards, uh, involvement in sorcery, mm-hmm. witchcraft. You give the devil a right to your own person.
Uh, they find out that the occult practitioners, yung healing nila is only temporary at mas lumalala later on. God is the real healer. Uh, not magic eh. It is prayer. It is prayer that heals, not magic, not sorcery, not, not witchcraft.
Habang naliligo ako, bigla akong may narinig po ako na, ako ang Diyos mo.